Ayun, nandun ang tulay. At tinanggal nila yung ano, may ano dati dito, mga tambak na ng mga buhangin. Medyo mataas na rin dati. Ayan, lumayo na oh. Ang sasakyan na dun oh. Nag-upgrade ang SM ng ano nila, mga facilities. Yan, nasa ano tayo ngayon, no? Sa Atang de la Rama Street, sa CCP Complex, Pasay City. Yan, ito na mga ano, Manila Bay Reclamation ang update natin. Yan, mga Seascape. Ano yan, mga seafood market, restaurant. Doon tayo pupunta sa likuran niyan. Seascape. Daming mga ano rin pala dito, mga homeless. Malaki pang ano dun, parking. Andun na Roxas Boulevard. Ito rin, parking din. Yan. Yung nasa kaliwang building ang Manila Film Center. Yan. Napakalaki pala nito. Ito yung pinakaharapan ng Seascape. Tayo sa may likuran. Ang laki ng ano dito, ang parking. Ayun, dito tayo. Pasok. Ayan, ang ganda dito sa Seascape. Ayan. Meron ng ano, signage ng The Coastal Stage. Tagal ko na hindi nakapunta dito. Ayan.
Parang ano siya, no? Open na mall. Ayun. Ano to? Ba yung nauusong pickleball? Oo nga. Pickle Bay. Ito. Bandang hapon pa talaga nakabukas to. Ang dami na palang pwedeng activities dito. Ay, may ano na, ayan, may playground. Yun. Pickle Bay ang tawag dun. Pickle Bay, Bayside Pickleball Court. Bali dalawa yung ano dun, yung court. Ito rin. Tagal ko na talagang hindi nakapunta dito. Ito rin. Ito rin. Yung railing. Pinalitan nila. Ah, umiilaw to sa gabi eh. Hindi pa ako nakakapunta dito sa ano, sa bandang hapon. Gabi. Yun. Ito rin, oh. Ito pa. Bayview Foot Zone. Ano naman to? Parang mini golf course. Mga ano dati ito, yung mga restaurants. Ayan, mga artificial na ano to, mga damo. Ito na. Ayan. Ah, tinanggal nila yung ano, may ano dati dito, mga tambak na ng mga buhangin. Medyo mataas na rin dati. Ayan, lumayo na oh. Tinanggal pala nila. Hindi na itinuloy. Yan, Manila Bay. Pa. Ayan. Yung dulo.
Ito, ang laki nito. Yung gilid may ano na, may forma na. Oh. Yung mga dike. Ayun. Taas no. Gumagawa uli ng mga bagong cities. Banda doon ng Dolomite Beach. Ayan. Ng Rizal Park. Ayun. Mga ano, mga basura sa gilid. Wala nga, nakita ko pa yun yung parang kanal. Wala na. Hanggang dun. Tambak ng mga buhangin. Hindi na ako masyadong updated dito sa ano, Manila Bay. Ganda, no? Ayan, daanan to ng ano, ng mga eroplano. Ito, ngayon ko lang nakita. Bago na to. Mainit nga lang dito sa Seascape. Sayang, walang mga puno sa likuran. Ayun, Players Game Zone. Pang mga bata. Billiards. Ayan. Ayun. Tapos merong Lime Resort Manila. Ang baba lang ng mga ano dito, buildings. Ano rin kasi ito eh. Reclamation din. Itong CCP complex. Ito, ang daming naipong mga basura.
Pero, ang sasakyan na dun. Ganda ng daanan dito. Dami mga lamesa. Ito sa SM by the Bay. Ayan na yung reclamation. Ayan. Andun. Ano pa? Ayan. Ayun. Ito, may natira pang ano dito. Manila Bay. Walang ano to, walang tambak. Ayun, ayan. Ito yung Mall of Asia High. Mas mataas sa ano, no, sa Mall of Asia Complex. Ayun, may nagdi-drill dun.
Dami pa mga cranes. So yun, nandun ang tulay. Ayun. Meron na pala dito. Tugtong na yung dalawang islands. Merong Park. Playground para sa mga pets. Oh, meron pa dito. Event. Ah, saan ito? Sa surf? Nilalagay ng stage. Ayan. Alabisa. Dito ang carousel. Meron pa sa taas. Lawak rin ito. Ito, mga bago lang to. Meron nakita to. Mga bench pa pala dito. Mga lamesa. Halo pa nila pinagaganda ang ano, SM by the Bay. Ito yung pinaka-entrance. Anong pangalan? Surf Putita Christmas Village. Giant Christmas tree. Yung surf. Yun. Ito, ano? Anong ano to? Poste ng ilaw. Pwedeng maglagay ng mga announcements, mga tarpaulin. Sa tapat ng IMAX. Ayan. Yung pinakamalilim. Lalaki na ng mga ano dito, mga puno. Sa likod ng Seafood Island. Ayan.
Meron pa dun. Ano kaya to? Grabe, ang laki ng ano nito. Equipment dito. Ano kaya to? Ayun, may nagdi-drill dun. Dami pa mga cranes. Nagtanim sila dito ng mga talisay sa gilid. Ang dami pa dun. Ang dami rin mga restaurants dito. Ano siya, no? Esplanade. Ayun, nandun ang tulay. Ayun. Meron na pala dito. Tugtong na yung dalawang islands.